Hello, mga katriping, ari naman ko diri, oh. Maglalagaw naman kita diri sa Bacolod City of Smile. <laughs> Charot lang. <laughs> Hala, nagdalagan ang banyera, ay este ang akon nga partner. <laughs> Charot lang. So, dali, ay, basi maiptan kita. Charot lang. <laughs> Wow, kanami diri ang lagawan niya, mga katriping. Ito ka bag-o lang kita nakalagaw sa City of Smile. <laughs>
Happy MassKara Festival sa inyo tanan, mga katriping.
<laughs> Maglakat-lakat kami anay gid ya mo kay para ma-exercise. Wow, kanamit sang balot, daw gingutom ako ya sang amon nga lakat-lakat. Sabi ko, mabakal sa balot. <laughs> Charot lang. <laughs> Nagdadali na yung dalawa, oh. <laughs> Diin sila niya makadto man. <laughs> Ah, dito para sila pupunta gali ya. <laughs> Basi mapapicture man sila kay Stitch. <laughs> Stitch, Stitch. Oh, ito na si Stitch, oh. Ang laki pala niya. Abi ko gani sa personal, ang gamay-gamay lang niya. <laughs> Tinatawag ko gani sila kay para mapapicture man. <laughs> Charot lang. <laughs> Eh, naghatag na sila dayon niya sang tip. <laughs> Kasi maglagaw-lagaw lang, maglibot-libot.
Diin naman kami
ni pupunta man, diin naman kami malibot. Do wala man ini sila nakapoy man, charot. <laughs> Dito siguro, oh. <laughs> Charot lang. <laughs> Matapos gani dito, nakita na ako ng monster. Wala man na natakot yung bata na ini. <laughs> Charot. <laughs> Grabe bala iya tulok. Do hindi makakas. <laughs> Charot.
Nahadlok ka monster, be?
Nandito lang gani ako, papunta dito sa puso mo. <laughs> Maglibot-libot mo, do. Grabe, do, wala lang ginakapoy, pero ginabalhas na. Charot lang. <laughs> Yung upod ko, do wala man ginakapoy. <laughs> Pil na gid ya ang Christmas. <laughs> Charot. Katapos niya, magsasakay na tayo sa gadalagan niya nga halagdanan, kapirte. Grabe, no? Charot lang. <laughs> Iba tiri guro nga halagdanan, di gani rechargeable. <laughs> Charot lang. <laughs> Nakadungka gid kami sa babaw, saan na to sila ya man? Andito pala sila, oh. Nagpupungko na sila dito, nakapoy naman sila guro. Ang bata gani nakakapoy din na pakugos. Naglalakad na lang sa gani. <laughs> Gilingaw pa gani ang bata ya. Nagadalagan nga halagdanan. <laughs> Charot lang. <laughs> Nagsusunod ako sa ila nga likod, pakadto sa iyong puso. Charot. <laughs> Diin man kami sini malagaw ya man. <laughs> Ay abaw, dito sila gali ya pupunta sa may halampanganan. <laughs> Mabalik pa kita sini sa pagkabata ya man. Charot lang. <laughs> Nami sang ano, gatuyog-tiyog. <laughs> Kalapad sang likod sang balyena, este sang partner ko.
Giwaswas ya pa yang payong ya, ho. Kita ya nga basa. <laughs> Charot lang. Ahay, natulala bala yang bata sang suga-suga sa babaw. Daw hindi siya makakas ang iya nga mata sang lantaw-lantaw, nagasige sang suga sa babaw. Ginasakyan niya pa yang gagmay nga kabayo, no? <laughs> Ang nanay daw masakay man sa kabayo. Ba, masuya man ang nanay. <laughs> Charot. Kung pwede lang mabiyaan ang bata mo, masakay gid sa kabayo guro ya. <laughs> Charot lang. <laughs> Tapos andito naman si Bibi. Nagsasakay naman dito ya sa car-car. <laughs> O, namian gid siya lang sakay-sakay sa car-car. O, siyempre, hindi gid mapaperde ang amon ya mga dagko. Pati ako ya nag-intra na dito, lantawa ako dito, men. Nag-intra ako dito. Magi-games din ako mo. Mag-go to shoot a ball ako ya. <laughs> O, charot. <laughs> Nalipay-lipay gid ko ya. Kay bag-o lang ko ya kakapyot sang bola. <laughs> Mag-shoot the ball na ako dito ya, kay nahidlaw ko ya magkapyot sang bola. <laughs> Charot. <laughs> Samahan ko pa ng mga damog. So, ito na, ti, paso gid. Ti, paso gid. Ay, nako. Ti, lantawa bala. Naano na akon nga pagkuan sang bola niya. <laughs> Dati na ako varsity sa kaon kag tulog. Kita mo, wala gid nga mayo nagdako. <laughs> Charot lang. Lantawa man ang isa, oh. Hindi man niya magpaperde, oh. Mag-shoot the ball man gid siya kuno ya, baw kasagad man sa iya. <laughs> Charot lang. Ini pa gid ya, ari pa gubo. <laughs> Hindi pa gid to magpaperde gid ang isa, mag-shoot the ball man sa kuno, mag-basketball siya. Basketball, basketball. I-shoot mo na ang ball, ang sarap mag-basketball. <laughs> Charot lang. <laughs> Ay, abaw, lipay-lipay gid sila bala. Pagkatapos namin mag-basketball, maglilibot na kami dito sa gwa. Diin naman tayo sini maglilibot man, maglalagaw na kami dito sa may downtown. <laughs> Kita ko na ang langit. Daw maulan na naman. <laughs> Charot lang. <laughs> Maraming salamat gid sa paglalantaw sang aking video. Kag thank you gid sa mga followers kag supporters kag viewers. <laughs> Charot. Kag non-followers. Madamo gid nga salamat sa inyo, mga katriping. Charot. <laughs> Bye-bye. <laughs>